Learning the beauty of primitive living in the middle of the fields is an experience you will never forget. Coupled with the panoramic view of the Carabello's Mountain, farm life becomes even more interesting. You will never run out of things to do in this 7-hectare agritourism farm.
Yung pong makikita po dito sa farm is may mga livestock po tayo, may mga nursery, at saka may mga floating kubo, Tristan Treehouse, at saka mga pugad po, at ito pong NG's Place. At may mga kubo din po kami din po doon, pinaparet. At yung mga activities po din namin dito, sir, is may mga, pwede po tayo mag-fishing at mag-pick po ng mga vegetables na mga organic po. Mga nagtitraining po dito, sir, is yung mga farmer din po at saka mga entrepreneur. At mayroon din po kami mga OJT po na galing po sa iba't ibang department of school na mga agriculture po. Kasi ito po is learning site for agriculture po.
Maliban sa mga picnic and trainings dito, masaya din ang magbalsa for free. Pwede ding magpakain ng isda na 30 pesos ang kalahating tabo, manghuli ng tilapia for 180 pesos per kilo at mag-vegetable pick and pay. Depende ang presyo sa gulay at sukat. Pwede ding mag-rent ng tent for 300 pesos at mag-set up sa designated campsite.
Meron pong entrance fee, 50 pesos po ang isang tao. Nagbubukas po kami ng 7 hanggang 5 po kami. And then, nag-offer po kami ng overnight po. 500 po per tao po. Sa kubo po na isa, ang capacity niya po is 15. 300 pesos po ang isa. Tapos yung size up 6 to 5 po yung ano niya po, capacity. 200 pesos po yun. Pag ano po, pwede po kayong sumakay sa tricycle. Tapos 10 minutes before, makakarating na po kayo dito kasi along the highway lang po. Tapos 20 pesos lang po yung pamasahe per tao po.
Bago umuwi, siguraduhin daanan ang mga nakadisplay na produktong gawa sa farm. Sa murang halaga, maraming pagpipilian. Nakatulong ka na, may pasalubong ka pa.
Ang expectation po dito sa farm is mapipil po nila talaga ang parang babalik po sila sa dati, sir, na nakagisnan po nila.
Sa lahat po ng mga gustong bumisita po dito sa farm, mga turista po, open po dito para po sa inyong lahat. At para po balikan po ang nakagisnan, mga buhay probinsya po talaga dito sa aming farm, sa Maria's Luntiang Bukid. Come, learn, and enjoy.
Nothing beats a holistic experience when traveling. Realizations that simple life can be just as amazing as the modern way of living people are so used to. Just a few minutes from the border of this town, savor the feeling of the earlier form of living in Maria's Luntiang Bukid of Natividad.